Pagka hinihilod mo, uh, gamitan nyo ng heat gun pero mahina lang din, alalay lang. Ano bang liha mga ginamit ko para lang sa inyong uh, kaalaman, ano? Yung, siguro effectiveness nun, twenty-four hours eh. Kasi papasok na yung hardener, no? So baka magbago na yung performance niya kapag uh, lagpas twenty-four hours.
Hey guys, narito na naman po tayo. Ah, marami po nagdududa tungkol dun sa una kong video na sinasabi kong mabisang pagpapalinaw ng cover ng ilaw. Ngayon po guys ay muli ko ipakikita sa inyo kung gaano kabisa yung uh, product na nabili ko para sa pagpapalinaw ng uh, cover ng ilaw. Uh, meron po ako ditong truck na Toyota Tundra. Kung mapapansin nyo po, ang kabiak po nito ay napakalabo at ang kabila naman po ay malinaw. So ipakikita ko po sa inyo na hindi po ko peke yung unang video na ipinakita ko sa inyo. Okay? Po yung napakalabong ito. Kung mapapansin nyo, sobrang labo po. At uh, pag ginamit nyo po itong ilaw na ito, hindi na po masyadong uh, malinaw sa daan. Okay? Unang-una po, lagyan po natin ng mabisang produkto na nabili ko. Ito po.
Yan. Okay. Sapat na po yan para luminaw itong cover na ito. Okay. Ngayon, gamitin naman po natin yung uh, lumang towel na dati ko nang ginagamit. Okay. At irab po natin dito. Pabilog po ang pahid. Pag ganyan po. So medyo madiin po ang, ang pahid para mas lalo pong tumalab. Okay, tuloy-tuloy lang po. Ngayon, gamitin naman po natin yung malinis na towel. Irab din po natin ng ganito. So now, tingnan nyo po ngayon ang pagkakaiba. See? Nakikita nyo yung diferensya. Ito yung ating nilinis. At ito yung sa kabila niya. Ito. Ito yung malabo kanina eh. Kung mapapansin nyo, luminaw na siya. Nakita nyo na ang diferensya.